Ay, hindi makuha.
Hello, hello guys! Ayan, welcome back to my channel again. For today's video, ano tayo ngayon? Um, magluluto ako ng aming ulam kasi gusto namin ng ano, um, kung ano yung nasa utak namin, yun yung aming, aming ano, aming uulamin guys. So, yung nasa utak ko, <laughs> yung nasa utak ko guys, ito, uh, patatas. Patatas siya guys.
Chocolate.
Ayan, patatas.
Ice cream.
Ayan. Ano lang to siya guys, uh, tapos di kami pupunta dito, no? Kita niyo guys.
Wala na, wala na yung manhin ako. Nalaya. Nalaya. Wala.
So, ito guys, ano lang, madali lang to siya, madali lang siyang gawin. Ano lang siya, kudkurin lang siya, tapos lalagyan natin siya ng itlog, harina, sibuyas.
Wala pa man ko kaugi ani ma. Makuan matansya ra naman na ko yung timpla sa warak ba.
Saan?
Sa warak para sa terbos. Matansya ra na ko na madugay.
Na ako, di ko matansya talaga.
Alam mo naman si nanay, kailangan mo mag-estudyuhan mo ng mga subo niya.
Ay, ako naman, natatansya ko naman sa akin. Pero minsan din talaga ano, minsan gusto nila yung hindi masyado black. So, wait lang, hugasan ko lang to guys ha. Diba? So, ganito lang siya guys.
Ay, madugay na ko panihir yung mako, wala magtawag og subo.
Oo. Ay, hindi. Baka nga hindi makatulog eh.
Ah, matulog na si nanay basta ko. Pareho sa una di na matulog. Matulog na si nanay ganiha di ay.
Talaga?
Istoryahan na na sa kuan. Dugay pa na siya di mata ganiha alas diyes na kape. Wala ko kamalay-malay ko asa dai siya.
Ah. Ah, wala siyang sinabi.
Wala. Kaya mas nimo hayag kalimti oh.
Oo.
Di ba una ko nauli gabi eh?
Oo.
Wala ko kay balong. Dali na mag.
Ano?
آه، هذا كوب حق قهوة.
Ha?
كوب حق قهوة.
Nakuan ba na? La.
So, ayun siya kakita. <laughs>
Ay, niya mag tanan.
Hindi. Nasa ipon ko di kong mo sa tabi. Oo. Kanan. Naputol guys. Kasi may dumating. Charot.
Continue, continue. Ay, thanks God. Konti na lang.
O, diba?
Wala, kanina ko.
Wish ba? Bisong ka. Ilag, ano mo ma? Kanang i-lutuin. Kasi maliit lang yung sa maliit.
Kaya ba sa ako tubig? Kaya ko tubig.
Mm-mm. Igain natin konti guys kasi medyo maano siya. Ayan. Wala tayong, wala tayong ano. Mo siya? Kung alaga ko nagreklamo na. Gusto na niyang kumain.
Hmm. Nang gutom na gani ko.
Gusto niya, Jean.
Uy, ato na oh. Ito na. Yes mo.
Madali lang kumain ko naman na.
Ah, no problem. Parang tubig tatay.
Asan na ba yung ano?
Ah. Eh, ningulngol na pala akong bukto, no? Kanang kuan ba, bukol.
Agoy.
Lugar. Wala man siya tubo sa una gud kay nagkuan man nagkuan nag M X three.
M X three? Maganda ba yun?
Oh, wala man nakawala sa akong kuan sa matris. May bukol di ako sa matris sa una.
Karon wala na.
Hindi ko alam kay murag paminaw na ko murag mo santing-santing na ako siya balik.
May M X three naman din sa noon. May M X three sa noon.
May gani siya nagtubo na sa gawas sa tubo sa matris. Nara sa gawas ng tubo na.
Mm.
Nag, nagtubo si Tia, nagtubo pud siya sa gawas si Tia, nagtubo sa sulod, nagtubo pud siya.
Mm.
Tapos ana tong mananambal na tong si kuan jud ba?
Mm.
Nako. Pasalamat ka kay naa ang bata. Siya mo'y nasa gawas, ang bata nasa sulod. Kay kung nahitabo pa daw nga siya nagtubo sa sulod, ang bata dito motubo sa gawas, ipati batayan ko.
Mm. Ayan.
Pagtis mo na akong pasalamat oy kay at least bahala na lang na inato na nadaghang kog anak at least tubo siya nasa sulod. Uy, nahitabo pag nasa gawas patay ko.
Ayan.
Patay pa ko sa plata, patay pa ko mga anak. Nagit, wa na gid tay padulngan.
Bis pwede na ko paningkamot atong sa una. Maintenance ko na ko na doktor Pitias.
Mm-mm.
Pimiti ko na ko na siya ipa check up na kay para kung asa na gid siya nagtubo, ay bitaw kay mag-ikot-ikot biyang bata.
So, yan guys. Yan. Hinalo ko na siya. Lagyan natin ng... May betsin ka ba?
Basta ha?
Wala ka dala dito?
Oo.
Hindi ko
Bili naman ako to kay magluto man ang babae.
Wala akong dala eh.
Sinima na ko sa una madto man ang bal. Adto sa mga hilot, pamintin ako siya kung barang di siya mobalhin ba.
Mm. So, okay naman.
Oo, pero naglisod jud ko pagpanganak.
Mm. Laban ganito yung ano niya.
Wala ko tatay ano yung imagine niya. Piki. <laughs> Piki. Kay kuan man og color.
Hindi, ma ano na siya. Makapal yung square niya eh. Anuhin natin siya guys kasi maano. Para makuan, para maano na siya, matawag niyan. Mahalo lahat. Di ba? Ano kulang ko?
Mo jud akong kuan bantayan pag mukuan ako mata. Ang ulo akong mata na yun.
Kaya paano akong asin mabe?
Ha?
Asin tsaka kuan.
Asino?
Paminta.
Oh.
Thank you so much.
Boy, boy, boy.
Tansya-tansya lang tayo guys kasi parang
Di pwede ko rin kaon ron kay Bilar.
kaya nga punta sila.
Ay,
Punta sila sa
Bilar ang kadama. Muna di pwede na walay tao.
sa ano pa kami pupunta ng Alhassan eh.
Ha?
Sa sahod pa ni Amo. Sabi niya. Ayoko sa Alhassan eh. Kaya na daw si nanay. Doon ko sa ano, tabi ng Alhassan.
Ang sa amin ha kay may mga barato.
Tapos harina guys. Ha?
Sa sa amin.
Oo, marami ngayon sa ano, Alshamel.
Kay Eid na. Daghan mga kuan ron nag-sale kay tindahan kay Eid. Diba?
Mm.
Ana na ang ana na sila kay hiya ba. Walay walay motor ang nanay tatay ugma ha. Ana na siya. Oo. Sa lagi abi na ko nalimot ka. Kabalo ko, lipay gani ko kay ugma banat sa trabaho, may tawag. <laughs> Ha? Ay, wala ko kadungog na.
Hindi ko mahanap yung itlog eh.
Ito?
Oo.
Asa sila?
Oo, nasa sira.
Kita na?
Mm.
Asa sila? Kani kay kuan man ni kay Kalia.
Lumos.
Oo.
Saan?
Kalia nino.
Malaki.
Gutom na ko, sakit na akong tiyan. Ang sabi na mo.
Ito na nga.
Mahungit ko mo kanon.
Ayan oh, may kanin naman.
Dali, mahungit ako kadyo. Sa gamay lang at ba. Dara na ka.
Ayan guys, prito na tayo.
Na. Na. Oo. Basi malimtan na mo, bibili mo limtan na.
Hmm. Prito na tayo. Tara na.
Paano ko hindi sumuna?
Saan niya?
Hmm.
Mm-mm.
Dili ko sumun ka ma'am.
Oo, maganda na yan. Mm-hmm. Mm, bismillah. Nanglakaw na siguro sila, no? Ma.
Minimum na?
Gaya, nagmula siguro nanglakaw na siguro sila. Bakit parang blurred?
Ayan.
Sige.
Ito na guys yung aking recipe for tonight's video. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Diba? Ayan.